Hi guys! Good morning! Ipapakita ko po sa inyo ang update dito sa ating pinapagawa na function hall na bubong. Makita mo yung, oh, tingnan nyo, oh. Ayan. Tapos na siya guys. And alam nyo ba guys, wala nang tulo itong ating um, bubong na to or yung yero na to kasi kung makikita nyo ito dito, oh, ganito kahaba yung bubong before. Tapos, putol siya kasi ito lang yung, ganito lang kahaba yung isang plego ng polycarbonate. Pinagdudugtong siya dito. Tingnan niyo yung nagdugtong. Pakita mo yung oh. So ito yung disadvantage. Maganda siya pero pag nilagay na, pinagdudugtong kasi yan siya. Eh pag sobrang init, gumaganon siya, oh, galuko siya. Ha! Mapilo siya, so mabuwag siya. So ang tendency, tutulo. Nawala yung ano yung pinagdidikit niya, tutulo siya. Ngayon, nagano kami dito nila ni Mama, nagpa, tag nito, nagpagawa kami nitong special cut ang tawag. Special cut tawag nito, ma? Special cut. Pwede pala yung ganun, special cut. Mas mahal lang siya. Kung gaano kahaba yung bubong namin, ganun kahaba yung cut or yung size ng um, color roof na pinagawa natin. So, hindi na siya pinagdugtong, diretso siya. Kaya, yun, uh, yun ang dahilan kaya tumutulo before kasi nagdugtong siya. Yung pinagdugtungan niya yung tumutulo. Hindi siya pwedeng i-overlaps kasi yun talaga yung kailangan ipagdugtungin siya. Kaya meron siyang ano eh, pangdugtong na material. Ngayon, eh, dahil gumaganon siya pagtanghali, sobrang init, nawawala yung pinagdugtungan niya. Ngayon, hindi na siya kailangan pagdugtungin. So, kita niyo. Oh, di ba? Sabi nila, mabigat kasi yung color rope. Siyempre, tinanggal namin yung mga maliliit na mga bakal. Pinalitan natin ng malalaking bakal. Ngayon, pipintirahan na lang yan siya. Tapos na dito. So, hindi namin na continue yung paggawa kahapon kasi merong nakarent dito na nag-birthday ng first birthday party. Ito na? So, ito, may birthday kahapon dito si Nicolay. Happy birthday! Dito na sila.
Ano, may dalag flyer.
Nay player dala niya tanyagi.
Ang kani siya, special cut niya po na siya. Murag yapon kahaba na.
Tanan special cut siya, walay Oh, alay, bubo man na.
Para kahaba to. Wala siya mag wala niya gi-overlap sa dito pag-ayo.
Wala ka na may kwa.
Sangko man. Masangko.
Dini na overlap gamay. Gagmay ra kay na may bubong baya.
Ah. Dito lang sila sa kabila. Tingnan niyo yung pinagdugtungan, oh. Yan yung pinagdugtungan niya. Diyan siya tumutulo. Dito na area. Yan, yung nakalagay dyan. So, ito yung tanggalin na nila dito sa kabila. Mga two days, wala na yan. Isang araw lang na ikakabit niyo yung bubong. Tapos dito na sila sa gitna. Tapos lahat ng polycarbonate na tinanggal, ipalalagay namin dito.
Bye.
Dito. Dito siya igaganon. Yan, hanggang dyan. Diyan ilalagay ang polycarbonate.
Tapos napa dayon siya ay kanope.
Tapos meron, tingnan muna natin, tanaw na, tanaw sa nato, butngan pa, butngan pa?
O di balain.
Butngan pa?
Butngan kay para gyud nga walay kabusulod ba pud ang adlaw gapon daw sa lili ba?
Sa libo? Tanaw sa nato, okay na ba siya tanawon?
Oh.
Kay kani butngan ginidanin, no? Kani butngan ani para dadto.
Oh. Oh, ngadto.
Kay dinhi mo kusog kay taas mo kay siya sa paghangin mao na ni. Kani ma consider mo dani nga dili okay ra man pero tapos yung mga tinanggal na mga bakal diyan na maliliit, iganin mo din eh.
Oh, railings.
Ang dami magamit ito kay ano magisunsun kang iro.
Sunsun siya. Tres lang ka luwang sa bangag para di mo sulod.
Lalagyan to dito ng railings, guys.
Para di mo sulod ang iro.
Para may mo siyang kulungan, para yung mag dili namin magsabong. Wala nagsabungan diri pagbutkan ng railings klaro kaayo.
Para man gud ay privacy, nasa sila.
Lagan dito ng railings, paikot lahat. So, magiging close na to dito. Kasi sayang kasi yung mga tatanggalin doon ng mga maliliit na mga bakal.
Tapos na sira diya oh.
Tapos lagyan ng ano dito. Dito yung um, digulong na pinto. Kasi railings din siya pero paano i-close? Sobrang lawak. Eh, hindi lang pwede itong uh, permanent dito. So kailangan yung dulo pag ganun doon.
Kunos-kunos. Sliding.
Sliding, tapos babalik na naman dito. So dyan open to dito. Pag may private event or paggabi, sasarado siya kasi yung mga iro dire nag-video. <laughs> So, yan yung update natin guys. As dito, guys. So, ngayon pa sana kami magdi-drain or mamaya or bukas. Na-drain na namin kasi nay nalibang, Ginoo ko, naglutaw-lutaw ang tubol. Kamo man daw laman da naligo gahapon. Ikaw ang nalibang.
Bata na ito nalibang.
Nakita ka sa C C T V, nagdagandagan ka.
Ahom na yung higit na
So, meron pa daan. Yan yung natanggal, oh. Sana hindi na matanggal do. Matibay na ka na ng bubong, ma.
Oh, dili ko naman kaya kay na may mga blessing niya.
Ang iyang kuan ba? Ang iyang...
Dili ko naman na.
Ah, bantay lang bitaw ha. Kanan, nilupad na ba niyo?
Agpas na mo diya kay dapat tumanon na diya ko ng Bernes.
Way kurinte, way kurinte. Way kurinte.
Kailangan matapos na ng Bernis kasi guys, kasi sa Sabado meron na naman nakarent dito.
Oh, kailangan may Sabado.
For your all, for your all convenient.
Gani agpas na to, di pa na ko matagdaw Merkules sa tumuman kay ang ulan magiging
Huh? Ito naman yung pinagawa ko dito. Oh. Ito. Ito yung ginagawa ko hapon. Yung umalis kami dyan, ginawa ko sa Jefford na gumawa nito. Ang nilagay ko dito, yung hiningi ko doon sa bukid noon. Ginawang basurahan, oh. May diaper pa, giatay. So, kaya muna, punta muna tayo doon. Ito namang ate mga orchids na kinuha kay Ate Celine. At ito yung lalagay ko doon na bago. Ito yung hiningi namin. Ang ganda ng variety na to. Ito yung mga orchids naman. Itong orchids na to ay piring tumayo siya. Kaso na ano lang siya na nabalik ko. Ito yung flowers niya. Tapos, dito ko nilagay yung mga Mm, di ba? Kita niyo naman, ang cute-cute ng orchids sa pinaglagyan. Imbis na sampayan to, naging orchids na nun siya, orchidarium. Orchidarium. Ayan, dyan ko pagawa na lang ako ng ganito kasi sayang to, stainless to eh. Pagawa na lang ako ng ganito na parang doble yung size niya papunta dito. Para dyan ko ibitay ang mga orchids na mga bago. Ito naman yung mga bagong propagate na mga tanim. Mga bago siya kasi dati mga maliliit pa lang to siya. Kinuha namin sa mother plant. At ang ganda na ng ating ano, nilinis ko to dito. Ang ganda na tingnan ng aking mga flowers. Ating bougainvilleas ay ang dami ng flowers. Ayan. Ang cute niya tingnan, namulaklak na sila sobrang dami. Buti hindi siya nawawalan ng ano, bulaklak. Ayun, parami na siya ng parami dito. Una, tatlo lang yan eh. Ito ang sobrang, ang tagal mamulaklak. Saan kaya yung bulaklak nito? Ayaw lumabas, naabunuhan naman na to. Kainis. Ito, ang dami na nila. Dito banda, walang flowers. Ayan, ang tagal mamulaklak. Mga bakla yata to. Merong apat na puno na namulaklak dyan, oh. Yan. Yan, may mga namulaklak banda. Kainis. So, hey Britney, laba time! Bakit ganyan yung leeg mo?
Masakit po.
Na may stroke ka sana. Sige, sige, sige.
Oy! Uy, si Bago.
Hinahinay yun, bako lang. Unsa man, nga nga man liog, unsa man?
Ang sakit kasi ang daming kinagat ng lamok.
Ang daming lamok, no?
Mm-mm.
Oh, abot mo na. Oh, patingin sa muna yung chikinini mo, pera ipraw, nagipakpakas laki, waa ka.
Uy, baba, sampa. <laughs> Makita.
Kawawa naman si Kyle, pinipigilan mo ka-girlfriend, tapos ikaw diamond chikinini. <laughs> Isa ka talagang dakilang burikat. Imbis na pambili ng gamot ng nanay mo yung sahod mo kahapon.
Oy, binili ko lahat.
Ah, bilhin mo lahat.
Yung pang one month, one month supply.
Ah, okay. Congratulations!
May natirang three hundred na.
Ay!
Di na konsensya siya kay wala na daw para sa iyang kaugalingon. Yun na na kay para sa
Kaya nga, oh, at least may chikinini ka.
Ay, wala ha.
Oo. Dalawang linggo mo rin, ano, bit-bit yung chikinini mo. Ipakita mo talaga na gwapa ka.
Matagal na.
Nag brabra pa mana kada Brit. Tagulan na nato na padaga-daga. Kani ang isagol Kani ang kay di man sa gatbang.
Ano ang mga kuan?
Ayun sa to sudanon karon.
Exercise.
Di ba?
Lain sa kay nine hundred k ka.
Si exercise, yung nauna ni mo pagkaon ra gyapon.
Dili kay naman ko'y magjutag ang celebration.
Hmm.
Ay, guys.
Hmm. Asa man akong Ano? Tumba ra ba? Da di man siya kaasya. Nay isa po. Nakuan mo siya. Tapos, ito mga mga bulaklak. Ito yung itali dito.
Sa kilid.
Wow! Tapos dito, wow! Kasi iba dito, itali, ganyan. So, ma-permanent to ganun sila diri.
<laughs> Ugatan na lang na diya ah.
Yan.
Pero kung masobraan po ni kataas, pwede raman diay nimo siya putlon.
Pamutlo na. Okay naman dami sila, no?
Pwede ra. Ay, naman dito ang imong mga kuan. Naman sila.
So, dito na lang muna sila temporarily. Kahit sampayan to. Madali lang naman tanggalin kasi nakasabit lang naman siya. Kasi ito yung sampayan namin, bago naman, sobrang haba. So, hindi na muna siya magagamit. Papagawa na ako ng bago, pero for now, dito muna siya kasi banda daw tawag nito. Anong tawag to? Banda? Anong banda to? Disband? Charot lang. Maganda na to pag nainitan kasi mas maganda siyang nasa under the sun. Wow. So, yan na lang muna.